Oo.
Ito po, very ano silang team na to.
Oo.
Kahit ano pong gawin natin, lalabas sila na magkasama. Okay, Jegs, shuffle mo to, Jegs, ang gusto mo.
Balasa talaga.
Oh.
Diamond and heart 'yan, ha.
Oh, basta red na king. Kahit ano, kung ikaw bahala.
Anong gagawin?
Balasahin mo lang, tapos bigyan mo ako ng 15 cards. Bil- bilang ka, oh, lagay mo dito, 15.
Nakatao ba?
Ah. 15, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Okay, isa pang 15.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Jer, meron ako yung ano, uubuin powder ni Barbie. Yung brush ko. Okay. Ayan, hindi mo na kailangan yan. Okay. Ito, Jegs, cut mo to dito.
Silang dalawa.
Ayan, ayan. Ayan dyan. Ito dito.
Mm.
Pili ka sa dalawa.
Mm.
Ito, patong mo, pili ka dyan. Saan mo gusto patong?
Mm.
Ganun. Nakatihaya yan.
Ah, naka, ganon?
Yan. Oo. Tapos pili ka. Hindi, dito. Pili ka.
Ah, pipili lang ako.
Ah, ah, ah. Yan.
Ah, eto.
Kun patong mo dyan. Patong mo doon.
Mm.
Kunin mo to, patong mo dito. Nakatihaya.
Nakaganito?
Yan. Oh, tapos ito, patong mo.
Oh.
Yan.
Oh.
Tapos pagpatungin mo.
Mm.
Okay?
Hahanapin mo 'yan?
No.
Ano?
Okay, ganito lang, Jegs. Um, sobrang simple lang. Ang gagawin mo lang, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ano nga yan? Kukuha ako?
Ganito. Sige, hawakan mo. 1, 1.
Dalawa-dalawang ano, gano'n, 1, 2 'yan.
One, dalawa,
Tapos dito. Ah, ah, yan.
Isa pa, oh,
isa lang.
Ah, ganyan.
One,
isa pa, 'yan.
2. Hmm.
one,
Hatiin mo sa dalawa.
Tapos ngayon, ang mangyayari dyan, ah, tuloy-tuloy lang.
one, two. Tuloy-tuloy lang to?
Kaya
Sige.
Two.
Yan, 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 yan.
Mm.
So, ito, andito yung nakataob, di ba?
Oo.
Oo.
O, gawin mo ulit, same process.
Ganon lang din.
Oh. Hanggang sa pakonti ng pakonti yung cards, pero kung nasa din nakatihaya na king mo lagi kukunin. Di ba? Okay.
Ito ulit.
Okay, yan ulit. So, madaling salita, si Jegs desisyon, si Jegs cut, di ba? Sa lahat. Okay, okay.
Mm. Ganon ulit ha.
Okay.
Mm.
Okay, ngayon titignan mo lang kung nasaan yung king. Oh my God!
Ay!
Oh my God.
Oh my goodness!
Dali na sa US to.
Dali na sa US.
Oh my God!
<laughs> Paano yun?
Makita mo! Oh my God, di ba?
Oh my God! Hindi ko ina-expect to ah! Kid, hindi ko ina-expect to, Kid!
Pero di ba, ikaw nag-cut, ikaw siya nag, siya nag ano, hindi ko hinawakan ng cards.
Ang galing mo, Kid ah!
Kaya ang sinasabi ko sa'yo, very sacred sila.
Padala na sa US ng batang to.
Sila.